Kapag pinili ng isang Sigma introvert na lumayo, ang kanilang kawalan ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa mga iniwan nila. Kilala sa kanilang tahimik na lakas, lalim at emosyonal na katatagan, ang mga Sigma introvert ay kadalasang nakakaimpluwensya sa iba sa mga banayad ngunit makabuluhang paraan. Nagdadala sila ng kalmadong aura at pagsisiyasat ng sarili, nagpapayaman sa mga pag-uusap at nag-aalok ng hindi natitinag na suporta ng hindi inaasahan ang pagkilala. Kapag wala na ang mga ito, maaari kang makaranas ng mga kapansin-pansing pagbabago mula sa kakulangan ng makabuluhang koneksyon hanggang sa isang kawalan ng katatagan at pagiging tunay. Ang kanilang pag-alis ay maaaring magsilbing isang malinaw na paalala ng mga natatanging katangian na kanilang iniaalok na nagbibigay diin kung gaano kalaki ang impact nila sa iyong buhay, madalas sa mga paraan na hindi napapansin. Narito ang mga dahilan kung bakit pagsisisihan mo pag iniwan ka ng isang Sigma introvert. Number 1. Kapansin-pansing pagkawala ng enerhiya. Ang mga Sigma introvert ay nagdadala ng kakaibang enerhiya sa mga social space, na kadalasang nagsisilbing isang nagpapatahimik na angkla sa gitna ng pabago-bagong dinamika ng mga pakikipag-ugnayan. Ang kanilang enerhiya ay hindi tungkol sa pangingibabaw sa isang silid o pagiging dominante. Tungkol ito sa pagbibigay ng tahimik na lakas na natural na sinasandalan ng iba, kadalasan ng hindi man lang namamalayan. Kapag wala na sila, ramdam na ramdam ang kanilang kawalan, parang isang nakakapawing ugong sa background na biglang tumahimik. Ang void na ito ay maaaring maging partikular na halata sa mga panahon na may mataas na stress o emosyonal na mga sitwasyon, na kapag ang kanilang tahimik na presensya ay minsang nagsisilbing buffer na tumutulong sa iba na manatiling grounded. Kung wala ang kanilang nagpapatatag na impluwensya, maaari mong makita na mas mabilis na tumataas sa mga tensyon o mas nalalantad ka sa magulong enerhiya ng mga sitwasyong panlipunan. Number 2, kawalan ng tapat at makabuluhang mga payo. Ang mga Sigma introvert ay kilala sa kanilang malalim na pag-iisip at katapatan na naghahatid ng payo na kadalasang malalim, prangka at mahabagin. Hindi tulad ng marami na maaaring sabihin sa iyo kung anong gusto mong marinig o mag-alok ng mga opinyon ng walang tunay na pag-unawa, ang isang Sigma introvert ay nagsasalita mula sa isang lugar ng tunay na pangangalaga at malalim na intelektual. Kapag wala na sila, maaaring maging mahirap na maghanap ng katulad na patnubay na napagtanto mo kung gaano kabihira ang kanilang natatanging pananaw. Ang kanilang mga payo ay madalas na naghihikayat sa iyo na pag-isipan ang mas malalim na mga tanong at ang kanilang kawalan ay maaaring magdulot sa iyo ng pakiramdam na hindi sapat. Hina-highlight kung gaano kahalaga ang kanilang pananaw sa iyong proseso ng paggawa ng desisyon.
Number 3, wala nang hindi natitinag na suporta. Ang suporta ng isang Sigma introvert ay karaniwang tahimik, maaasahan at tapat, na nag-aalok ng matatag na presensya na hindi nangangailangan ng pagkilala. Hindi nila sinusuporta ng iba para sa atensyon o papuri, ngunit dahil ito sa kanilang pagmamalasakit at pakiramdam na ito ang tamang gawin. Ang tapat at tuloy-tuloy na presensyang ito ay maaaring isang bagay na hindi mo napapansin habang nariyan sila, tapos saka mo lang malalaman ng halaga nito kapag wala na sila. Kung wala ang kanilang tahimik na suporta, maaari kang makaramdam ng kakulangan, mas nalalantad ka sa mga ups and downs ng buhay at makikilala kung gaano kaginhawa ang kanilang tahimik na suporta. Ang kawalan nila ay hina-highlight ang kanilang commitment na nagpapahalaga sa iyo kung gaano ka-espesyal ang kanilang uri ng suporta. Number 4, pagkawala ng lalim sa mga pag-uusap. Ang mga pag-uusap sa mga Sigma introvert ay may kakaibang kalidad na nagsasaliksik sa mga ideya, paniniwala at emosyon sa paraang kadalasang mas makabuluhan kaysa sa ibang mga pakikipag-ugnayan. Ang mga Sigma introvert ay karaniwang umiiwas sa mga mababaw na usapan. Sa halip ay pinipili ang mga talakayan na naglalaman ng sangkap at naghahayag ng higit pa tungkol sa bawat taong kasangkot. Kapag hindi sila bahagi ng iyong social circle, maaaring maging mababaw ang ibang pakikipag-ugnayan kung ihahambing. Ang kawalan na ito ay hindi nakakabawas sa halaga ng iba, ngunit maaari itong magpaalala ng lalim ng koneksyon na dinala ng isang Sigma introvert. Ang kanilang kakayahang gawing kasiyasiya ang mga pag-uusap ay maaaring nagtakda ng bagong pamantayan para sa iyo na nagpapahirap sa paghahanap ng parehong antas ng kasiyahan sa iba. Number 5, kakulangan ng self-sufficiency. Ang independence at self-sufficiency ng mga Sigma introvert ay makapangyarihan. Kadalasang nagsisilbing hindi sinasabing halimbawa para sa mga nakapaligid sa kanila. Bihira silang umasa sa iba para sa pagpapatunay, naghahanap ng katuparan sa loob ng kanilang sarili na maaaring magbigay ng inspirasyon sa mga nasa kanilang circle na magpatibay ng katulad na pakiramdam ng pag-asa sa sarili. Kapag wala na sila, maaari mong mapansin kung paanong mas nangangailangan o nanghihingi ang ibang mga relasyon, taliwas sa balanse at kalayaang ipinakita nila. Binibigyan diin ng kawalan na ito ang kakaibang timpla ng suporta at otonomiya na hatid nila, na nagbibigay daan sa iyong pahalagahan ang tahimik na impluwensya nila sa paghikayat sa iba na maging malakas at magkaroon ng tiwala sa sarili. Number 6, kawalan ng emosyonal na katatagan. Ang mga Sigma introvert ay may grounded na epekto sa mga nakakabahalang sitwasyon, nag-aalok ng katatagan na nagpapakalma sa iba. Ang kanilang emosyonal na katatagan ay maaaring lumikha ng isang kalmadong kapaligiran na tumutulong sa mga tao na makaramdam ng hindi gaanong reaktibo at mas nakasentro kahit nasa mga mapaghamong panahon. Kapag wala na sila, ang kanilang kawalan ay maaaring humantong sa isang kapansin-pansing pagtaas ng drama o emotional volatility, habang ang iba ay nagpupumilit na punan ang stabilizing role na dating hawak ng Sigma introvert.
Kung wala ang mga ito, maaari mong makita na mas madaling tumaas ang mga tensyon o kulangin ka sa matatag na katiyakan na ibinibigay nila sa mga sandali ng kaguluhan, na nagpapakita kung gaano kahalaga ang kanilang emosyonal na katatagan sa mga nakapaligid sa kanila. Number 7, magtatapos ang banayad na paghihikayat para sa paglago. Bagamat iginagalang ng mga Sigma introvert ang mga personal na hangganan, madalas nilang binibigyang inspirasyon ng iba na lumago sa banayad na paraan, sa pamamagitan man ng kanilang mga aksyon, paniniwala o paghihikayat. Maaaring hindi nila hayagang itulak ang sino man tungo sa pagpapabuti sa sarili, ngunit ang kanilang presensya ay kadalasang nagpapalakas ng pakiramdam ng pagmumuni-muni sa sarili at paglago. Kapag wala na sila, maaari mong maramdaman ang pagkawala ng tahimik na paghihikayat na yon na maging ang iyong pinakamahusay na sarili. Mapapagtanto na ang kanilang impluwensya ay nakakatulong sa iyo na magsikap para sa pagiging tunay at pagpapabuti sa sarili. Ang kanilang kawalan ay maaaring mag-udyok sa iyo na pag-isipan ang iyong landas at kilalanin kung gaano kalakas ang kanilang tahimik na suporta na nagtutulak sa iyo na umunlad kahit na hindi nila ito tahasang sinasabi. Number 8, pagdami ng mga mababaw na pakikipag-ugnayan. Dahil iniiwasan ng mga Sigma introvert ang pagiging mababaw, madalas nilang itinataas ang pamantayan para sa mga pakikipag-ugnayan na ginagawang mas makabuluhan at totoo ang mga pag-uusap. Kung wala ang mga ito, maaari mong makita na ang ibang mga pakikipag-ugnayan ay hindi gaanong kasiyasiya dahil kulang sila sa lalim at pag-iisip na palaging dinadala ng mga Sigma introvert. Ang kawalan na ito ay maaaring magdulot sa iyo na pag-isipan ng iyong mga relasyon na napagtanto kung gaano mo pinahahalagahan ang kanilang kakayahang lumikha ng isang puwang para sa katapatan. Sa paglipas ng panahon, maaari kang magsimulang makaramdam ng pananabik para sa tunay na koneksyon na inialok nila. Pinahahalagahan kung paano nila pinapataas ang kalidad ng iyong mga pakikipag-ugnayan. Number 9, kawalan ng pagiging tunay. Ang mga Sigma introvert ay sobrang authentic. Niyayakap ang kanilang tunay na sarili ng walang pag-aalala para sa itsura o panlipunang kaugalian. Ang pagiging tunay na ito ang nagbubukod sa kanila at kadalasang naghihikayat sa iba na maging mas tunay din. Kapag wala na sila, maaari mong mapansin na medyo hindi totoo at hindi bukas ang ibang mga pakikipag-ugnayan na nagpapamiss sa ginhawa ng kanilang tapat na presensya. Ang kawalan ng pagiging tunay na ito ay maaaring magpalalim sa iyong pagpapahalaga para sa bihira at tunay na kalidad na dinala nila sa iyong buhay. At maaari pa itong hikayatin ka na maghanap ng katulad ng mga koneksyon sa hinaharap. At number 10, pagkilala sa kanilang kawalan bilang hangganan. Kapag ang mga Sigma introvert ay lumayo, ito ay bihirang mapusok. Karaniwang gumagawa sila ng mga desisyong pinag-isipang mabuti. Kadalasang nagtatakda ng mga hangganan upang maprotektahan ang kanilang kapayapaan o integridad.
Ang kanilang pag-alis ay maaaring magsilbi bilang isang sandali ng pagmumuni-muni sa sarili na mag-uudyok sa iyo na suriin ang dynamics ng mga relasyon at kilalanin ang anumang lugar para sa paglago o pagbabago. Ang pag-unawa na lumayo sila ng may intensyon ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo na igalang ang mga hangganan at kilalanin ang pangangailangan para sa malusog na espasyo sa loob ng mga relasyon. Ang kanilang kawalan ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng balanse na nagiging dahilan upang muling suriin mo ito at marahil lumago mula sa karanasan. Shoutout sa mga nag-comment last upload na galawan ng mga tao na may gusto sa'yo bilang isang introvert. Shoutout kay Junior Andres. Sabi niya, "Sir, lahat po ng sinasabi mo sa mga videos mong pinapanood ko ay pawang katotohanan at kapaki-pakinabang ang mga videos mo, sir. Napakagandang panoorin at pakinggan ang bawat katagang binibigkas mo, sir. Salamat po. God bless." At shoutout din kila Jude Montaño, Sala Hudin, Nisel Shane Tumulak, Marie Delight Worker, Malia Momena Bantas, Kati, Mario Lorian, Dasik, at kay Loy Borlongan. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Kapag ang isang Sigma introvert ay umalis, ito ay nagpapahiwatig ng higit pa kaysa sa pagkawala ng isang relasyon. Ito ay nagmamarka ng tahimik na paglaho ng isang saligan na presensya na banayad na nagpayaman sa iyong buhay. Ang mga Sigma introvert ay nag-aambag ng pagiging tunay, katapatan at understated na lakas, mga katangiang kadalasang hindi pinahahalagahan hanggang sa mawala ang mga ito. Ang kanilang kawalan ay maaaring magdulot sa iyo ng pakiramdam na nalantad sa mga stress na maaaring hindi mo nararamdaman na nag-iisa, na nagpapaalam sa iyo sa kanilang kalmado at matatag na suporta. Ang pag-alis na ito ay nagsisilbing isang matinding paalala kung gaano kabihira at kahalaga ang kanilang impluwensya. Bagamat ang kawalan na iniiwan nila ay maaaring maging labis, nag-aalok ito ng sandali ng pagsisiyasat sa sarili na nag-uudyok sa iyo na pag-isipan ang mga koneksyon sa iyong buhay at mas pinahahalagahan ang mga nagdudulot ng tunay na lalim at katatagan. Ang karanasan ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa paglago na gagabay sa iyo patungo sa pagpapahalaga at pag-aalaga ng mga relasyon sa iba na may katulad ng mga katangian ng tahimik na katatagan at pagiging tunay. Alam mo ba na may mga kakaibang galawan yung mga taong attracted sa'yo bilang isang introvert? Panoorin mo sa video na to.